Hi guys, ito po ang Mister Gummy Republic Channel. Uh, ngayon, August twenty twenty-four, namili tayo ng mga paninda. Ito guys, ito, fish cracker hot spicy, one hundred ten pesos ang isang kilo. Ito kalakalating kilo, uh, sixty pesos sa presyong Divisoria guys. Itong lahat sa Divisoria namin ito uh, pinamili. Um, macaroni chicharon yan guys. Tatlong kilo ang laman nito. Ito, ang presyo nito, three hundred seventy pesos presyong Divisoria Manila guys. Ito, kailangan i-repack natin to ng uh, maliliit lang pang five pesos. Ito. Fish cracker. Ito. Pinakamabilis sa mga fish cracker. Fish cracker original. Ang kilo nito ngayong August twenty twenty-four, one hundred sixty pesos guys sa Divisoria Manila. Ah, uh, di ko lang alam guys. Tapos, ang sunod, itong chicharon. Ito guys, chicharon. Itong isang bag, five hundred pesos ang presyo. fifty-one pieces or fifty-one peraso ang laman nitong isang bag na chicharon. Pork chicharon guys. Ito ang gagawin natin. Uh, i-display natin ng paisa-isang bintahan para magiging mabili ito. Ayan guys, gaganin lang natin. Yan. Ito, gaganon lang na natin. Bubuksan natin tapos tatali natin, ganyan. Yan. Tapos meron tayong alambre na ganito. Alambre. Yan. Sabit lang natin, ganun. Ayan. Ganyan lang. O, di ba? Ganda na. Sabit lang natin sa uh, pisto natin na paglalagyan nito. Guys, Propic. Ito Propic, mabili din to.
Ang isang bag nito, ang presyo one hundred twenty pesos guys sa Divisoria Manila. Ito, thirty pesos ang laman. Ah, ganun din ang gagawin natin. Ibibenta lang natin ito ng, para kumita tayo, ibibenta natin ito ng, ang hangin huwag meron dito. Huwag may itutok sa akin. Kung itutok kasi maano yung boses. Ah, ibibenta natin ito ng paisa isang peraso. Yan. Ito. Isang ganito guys, benta natin ng seven or depende na sa inyo kung magkano yung bentahan. Mura na yun sa seven pesos mabili. Yan, ganun lang gagawin natin. Itatali lang natin to yun, ha. Tapos, yun, kukuha ng ating mga customer dito. O, ganun din, may alam rin lang tayong ginawa, ganun. Ganun lang. Yan, oh. Diba? Simple lang. O, sabit lang natin sa labas ng ating, kung saan man natin dito, o labas ng ating pwesto, o tindahan. Ganun lang. Ganun. Bangus. Ah, uh, twenty-five piraso ang laman guys. Ngayon, bilangin natin. twenty-five piraso ang laman guys. Ang presyo nito, one hundred twenty-five pesos sa Divisoria Manila guys. O, pwede natin ang bentahan ko nito guys, eight pesos. Depende na sa inyo guys kung magkano yung uh, presyuhan. Uh, nasa sa inyo na yan. Yan. Ah, uh, dudublihin ko ang ating pag ano nito. Pag-display guys, dinudubli ko yan, ah, dalawa. Dalawang nakasabit kasi mabilis to. O, ganyan din, alam ko lang. Yan, tusok lang natin guys, yan. Oh. Simpleng ano lang. O, ganun lang. Tapos, saan ang gunting? Ah, ganyan lang guys, bubuksan lang natin to ng, yan. Yung saktuhan lang nakakasi, ano, wag natin buksan lahat ng Uh, ganun lang, di ba? Yan, di ba? Ganda na. Ito, pritong manok guys. one hundred twenty din ang isang bag. twenty-five din ang laman. one hundred twenty pesos. Uh, benta ko eight pesos. Pero depende na sa inyo guys kung magkano yung gustong uh, presyuhan. Ah, para simpleng ano lang to. O, ganun niya, gaganon lang natin. Tapos, tutusukin lang natin ng alambre. Ganun. O, diba? Simple lang. O. Kasabit lang sa alambre. O, pagdikit-dikitin natin yan kasama lahat ng mga ating kanina ginanito. Maganda. Ito. Ito, ang tawag nito, spicy chicken. Meron din guys, one twenty or twenty-five pesos ang laman. Ganun lang ka, ano, mga mga pagtitinda nito mga kutkutin guys. Nasa mga palengke lang na malapit sa ating mga lugar. Bibili lang tayo ng mga uh, wholesale para medyo mababa ang presyo ng bili natin. Uh, ganun lang. Diba? Alambre lang natin, itutusok lang natin sa alambre. Uh, ganun lang. Uh, ganun, ayos na. Yan, oh. Guys. Up rice. Yan. Ito yung mga, kahit yung mga bata pa tayo guys, or mga bata pa kayo, mayroon na nito. Ito. Pop rice. So, dati, ginagawa to man, yung kanin. Bahaw na kanin, ginagawang ganito ng ating mga pamilya no, pang merienda. Yun, ngayon, nasa mga palengke na to. Ito, ang presyo nito, ninety pesos guys, or ninety-five sa sa Divisoria Manila guys. Ano? Ang laman nito, diba?
Sampu. Sampu ang laman guys. Ano? Mga sampung isang balot-balot. Sampung balot ang laman. Ang bintahan ko nito guys, fifteen pesos siya. Pero depende na sa inyo guys ha, kung magkano yung gustong tubo or gustong bintahan nyo. Pa-price. Kailangan guys, huwag nyo itong papainitan ng araw. Kasi pagka nasa mainit siya, lalambot siya. Kailangan pag mainit, ipapasok na natin sa ating bahay na hindi kaya i-display lang natin siya sa malamig na parte. Para hindi siya, para ma-maintain niya ang kanyang lutong or magiging crunchy lang siya. Ito. Sasabayin ko na guys, i-display yung dalawa. Kasi mabilis ito maubos. So gusto ng ating mga kababayan, yung ating matanda o bata pa. Kasi dati pa ng mga maliliit pa tayo, may mga ganito na. Hanggang ngayon, andito pa rin itong top price. Or depende kung anong pangalan ng mga, kung saan tayong probinsya, iba-ibang pangalan. Mayroon naman tumatawag nito na ano, B T. Pero dito sa ano, in English kasi, kaya pa-price. Yan o, tusok lang guys, ano. Big boy guys. Ito ngayon ang pinakamabilis sa mga ano, mga crackers. Crackers dito. Big boy crackers. Oh. Ito isang ganito, three hundred pesos sa Divisoria Manila guys. Ang laman niya, limang bag. Ito. Limang bag ang laman niya, three hundred pesos isang isang bundle na ganito. Ang bintahan lang natin, ang ginagawa ko nito guys, ah, binubuksan ko to. Ito, i-retail ko siya sa, sa isang, yun, sampung piraso ang laman ng isang ganito. Oh, sampung piso ang bintahan natin pa isa-isa. Para madali mabilis siya, kailangan binta natin ng pa